Magkano po ito lang? Ay di, isama niyo po to. Oo. Teka lang po. Ako na magbabayad niyan. Ako na magbabayad, teka. <laughs> Ang daya naman. Wait lang. Hello mga kabatang helmet. So kasama ko na si Chang Net kasi nga yung mga bonggang-bonggang brownies at pilipit kay Dexter. Ito na siya. Ayan na. So dito muna tayo sa Bataan Transit mga batang helmet. Before anything else, lahat mga bagong pasok sa kusina namin ni Videographer, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga food review, food vlogs, and mga pinupuntahan namin, mga bonggang-bonggang, mga sulit na, ako babayad yan! <laughs> Sa lahat ng mga pinupuntahan namin na super sulit, na swak na swak sa inyong bulsa sa inyong panlasa. Ito na nga, hindi na ako makapag-intro. Kasama ko si Chang Net. Bukas na sa Tagaytay kami mga kabatang helmet. Nanay, dito tayo against Tagaytay dyan. Eto, magkano pati basket? Bibili ni Tita Net. <laughs> Ayan, nanay, uy, ako magbabayad niyan!
Ako na, bakit? Nangingialam ka, ha?
Ay, para po ba dyan kay sir? <laughs> Hello, si Tita Net po. Ay, mga para helmet. Pinakayaw. Magkano po ito lang? Ay, di, isama niyo po to. Oo. Teka lang po. Ako na magbabayad niyan. Ako na magbabayad, teka. <laughs> Ang daya naman. Wait lang. Ako na. Wait lang. Nanay, taga saan po ba tayo? Taga po ba tayo? Taga saan po kayo?
Taga Maria Clara po.
Saan po yun?
Diyan po sa Barangay 9.
Ayan lang. Wala po kayong probinsya?
Wala.
Dito lang talaga. O baka may gusto po kayong batiin.
Hello!
Ay, umuwi ka na ha. Huwag ka makipag-meet ha.
<laughs> Eto.
Baka makipag-video.
Ito po. Ito po yung bayad.
Salamat!
Magkano pa po? Kulang pa?
Hindi, na sige lang po. Okay na yun?
Sakto na po yun.
Ay, yung basket. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, mga batang helmet. Uwi ka na, Nay. Palabas-labas ka pa dyan. <laughs> Tapos, ititinda yan ni Tita Net. Nagdagdag pa rin. <laughs> Alam mo ba, Nay, binili niya yan kasi ititinda niya yan ng 40 pesos. <laughs> Kaya mga kabatang helmet. Ayan, opo, Tita Net. Ayan po si Tita Net ng, ay, oh. <laughs> Na, ingat.
Ay, uwi ka na, baka makapag-date ka pa.
<laughs>
Sa may
Ay, ay. Ay.
Cupcake daw sa kanya.
Ano, mani, ayan, Yuri. <laughs> Ayan, Tita Net.
Ito pa, mani.
Tita Net, bigyan mo si Kuya Guard.
Anong magagawa? Laging natutulala, biglang malapit ka, biglang malapit ka. Ako.
<laughs> Ayan, ah. Ito bonggang-bongga si Tita Net. Ayan. Binigyan pa ako ni Tita Net ng Mountain Dew, mga kabatang helmet. Hindi po. Ano, Kapampangan si... Ano ba probinsya mo, Tita Kap?
Ha?
Ano probinsya mo?
Kapampangan ako, Apalit.
Ah, Kapampangan. Kay Iloco. Kayo po, Ilocano? Kapampangan. No ka rin kayo Pampanga? Ah,
Ako Apalit.
Apalit.
Ala uli. Ala uli.
Ayan. <laughs> Ayan. Yung mga mani. Ang mani, mga kabatang helmet. Ah. Ayan, mani. Sige lang. Ah.
Wala yung empanada dito ah.
<laughs> Ay, sige. Itang net. Ayan, mga kabatang helmet.
Wala, di off nila eh.
<laughs> Ayan, sila kuya sa Batangan.
Salamat, ma'am.
<laughs> Kuya. <laughs> Dito lang ako kasakay ng bus. <laughs> So, ayan, maraming maraming salamat kay Tita Kapitana, mga kabatang helmet. Bonggang-bongga, inunahan ako sa pamimigay ng ayuda ng mani. <laughs> Si Kuya. Garda Virtuoso. <laughs> Ito na, Sir Dexter and Sir Eric. Ang bonggang-bonggang papilipit and pa-brownies ni Tita Kapitana. Ayan.
<laughs> Ito na, <laughs> ang pilipit. O, diba? 105 din.
25.
Ayan, siyempre. Ito po yung brownies. Mabigat yung brownies mga kabatang helmet. Ayun, oh. Kaya, mag-shoutout muna ako sa lahat. Siyempre kay Tita Kap, Sir Marco, Ma'am Mary, Kuya Dudong, Sir Eric, Sir Nelson, Sir Noel, Ma'am Teresa, Ma'am Chicleng, Mami SP, Ninang Pati, Sir Dengster, Madam Alakadungdong Jinjing, Utol Richard TV, and Madam Wifey. Siyempre si Sir Dice Bolo na lagi ko <laughs> na ano tayo shout out. Sir Butsoy, ayan, mega love shout out. And sa lahat ng mga pumapasok sa LS namin, ayan, ayusin ko muna yung pilipit ko. Pilipit ni Videographer pala yan. <laughs>
Sabi ko, ang tingin ko, maghati kayo.
Na may pagbabanta pa sa akin. Ayan mga kabatang helmet. Doc Michelle, anything Santi, mega love shout out. Maraming maraming salamat. At mega mega maraming maraming salamat sa pa-Mountain Dew ni Tita Net na bukas ay maglalayag sa Taal. Taal yan, di ba? Taal. Taal Volcano.
Pumunta natin.
Bukas.
At
Tagaytay yan. Tapos magpupunta kami sa Bag of Beans. Charot. <laughs> Ayun mga kabatang helmet. If may mga request kayo, just comment down below. Ito pa nga pala. Doc Michelle, ah. Binigay ko na yung mga kape mo. <laughs> Ayan, mga kape mo, Doc Michelle. Kaya abangan mo na lang yan. Kung kailan yan makakarating sa'yo. And ayun nga mga kabatang helmet.
Ate Patty!
<laughs> Ayan, kay Ninang Patty.
Kinuha ko na yung ano, pambayad kay Batang Helmet.
<laughs> Ayan.
Ere! <laughs>
<laughs> Ayan, Ninang Patty. Sana talaga yung makarating dyan ng bongga. At ito na nga mga kabatang helmet.
Salamat!
Ayan, mga pangmalakasan bukas ni Tita Kap. Mag-vlog-vlog ba siya sa Tagaytay? Kasama namin Sir Marco at si Ma'am Mary. And ayun nga mga batang helmet, if may mga request kayo, just comment down below kung may gusto kayo mapuntahan. And see you soon talaga kay Utol Richard. Ayan na, Utol Richard and Madam Anacel, nakaset na tayo. Talagang tuloy na tuloy na yung pag-date natin. So ayan nga mga kabatang helmet, mahangin dito. Ayan na pala yung sasakyan kong bus, 342. Bibit-bitin ko na ito mga kabatang helmet. <laughs> Patulog ka na maaga. <laughs>
Depende pag walang ano.
Ay, Tita G. Buenaventura. Advance happy birthday. Sa 23 natin sa celebrate yung birthday ni Tita G.
Tama.
Ayan, dali, paglayag ka na.
Depende, yung mga si Teoto, no call muna.
Ah! <laughs> Ah, wala kay Kuya Guard.
Anong magagawa?
Wow!
Laging natutulala.
Wala mo, wala ka. <laughs> Ay, nako!
Hulog na di ko namalayan, hinhanap na kita.
<laughs> Ayun na! Sakay na ako! Bye-bye na. Bye-bye, Tita Net. Bukas ah. Ayan. Aakyat na ako. Ayan, mga batang helmet. Tayo ay maglalayag na. Abangan nyo kami bukas. At sa mga susunod pang araw, sabi ko nga, no hate, spread love. Sabi ko nga minsan sa boy, ay, mega love shoutout muna sa lahat ng mga members natin. Sa mga batang helmet, salamat sa Bataan Transit. Tayo makapaglayag na. So sabi ko nga minsan sa buhay nyo, naging helmet din naman.